Hello mga ka-join at mga kapatid, tapos na ang pagsamba namin dito ngayon sa Baguio. Ayan, o diba? Naka-Korean outfit ako ngayon kasi nga malamig dito. Diba? Lakas ng hangin pero ang lamig. Pero masarap kasi nga malamig, diba? Tapos na ang aming pagsamba na makabiyaya. Ang ganda ng awit dito, mga kapatid. O, ayan ang bahay sambahan dito sa Baguio. May mga nakatukod na bakal kasi pinipinturahan siya ngayon. Ganyan na ngayon ang kanyang magiging kulay. Napakaganda po dito mga kapatid. Talagang pinapangarap ko sumamba dito sa lokal ng Baguio at sa ngayon natupad na rin sa wakas. Alam niyo bang halos hindi ako nakatulog kagabi dahil sa sobrang excited ko na makasamba sa lokal na ito. At salamat sa Ama, nakarating ako ngayon. Narating ko ang lokal ng Baguio. Napakaganda. O, tingnan niyo naman po ang kanyang paligid, oh. Sulit na sulit. Sulit na sulit ang aking pagpupuyat. Napakaganda talaga ng lokal, lalo na sa loob. Diyos ko po, grabe, napakaganda. Kaya kung gusto niyo pong makarating dito, go na kayo dito sa Baguio. Mamasyal na rin po kayo. At sumamba na rin po kayo sa lokal na ito. Shout out sa lahat ng mga kapatid dito sa Baguio. Kaway-kaway kayong lahat. Kumusta kayo? At magandang umaga sa inyong lahat at magandang araw sa lahat ng mga kapatid dito sa Baguio. Maging sa inyong destinado. Yan, may mga kasama ako mga kapatid na nagpicture-picture din dito, oh. Kasi nga napakaganda sa lugar, napakaganda ng bahay sambahan na ito. Laki. Sobrang laki. Napakaganda. Yan, pababa na kami ng hagdan. Palabas na kami sa highway. Ayun po yung daan. Paakyat kasi itong bahay sambahan na ito, mga kapatid. Ang ganda talaga.
Napakasaya ko talaga ngayon.
Oh yeah.
Bukod sa mabiyaya na yung pagsamba, masaya ako at nakarating ako dito sa lokal na ito. Napakagandang lokal. Napakagandang bahay sambahan. Ayan po ang makikita dito sa labas. Paakyat po yan. Ayan po ang kanilang bahay sambahan. Napakaganda dito pa lang sa bungad. Napakaganda na, mga kapatid.
And every moment, my love will be dancing. We'll still forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my mind one. And when the search comes at the end of the road, be it death, be it loneliness, I'll be alone. Inside of the love we once knew, and it's not more all the flame that we grew. For the love we shared, so intense and true, doesn't need to be eternal to be fruitful too. In memory and heart, it'll forever glow, like a flame that burns, an eternal show. And every moment, my love will be dancing. We'll still forever, always, every moment. Even in the face of greatest charm, my thoughts will be all yours, my mind alone. And when the search comes.
Oh, may kapatid na iskan dito. Siya po ang magbubukas sa akin ng pinto. <laughs> Ano pangalan niyo po, kapatid?
Vicky.
Oh, si Kabiki, dito po sa lokal ng Baguio. Ayan si Kabiki, oh. Shout out sa inyong lahat, mga taga Baguio. Ang ganda-ganda talaga ng bahay sambahan niyo, pati awit. Mabiyaya pa, opo. <laughs> Talagang sulit ang pamamasyal ko ngayon dito sa Baguio, mga kapatid. Talagang masayang masaya talaga akong lalabas ngayon sa bahay sambahan na to. Di ba? Napakaganda, oh. Oh, di ba? Oh. Last na dagdagan pa ni Kabiki.
<laughs> Thank you po. Saan po kayo ba?
Sa Subic po, sa Zambales kami, sa lokal po ng Calapandayan. Hello sa lahat ng mga taga Calapandayan. Nandito na ako ngayon sa Baguio, sa lokal nila. Oh, napakaganda. Kung aakyat kayo dito, huwag niyong palampasin na sumamba sa lokal na ito. Napakaganda talaga, lalo na sa loob. Bye-bye, mga kapatid at mga ka-join me. Bye po.